Wow! Ipakita! Ipakita sa camera ato cellphone. Wow! So guys, oh, na siya free. Wow! Isa kilong Milo. Ngadlok ka pinker. Wow! Tawa oh. Wow, ang laki. Wow, thank you, Mami Sel. Ato tubigan siya. To pwede ni. So, ari so na magmais. So, unboxing kami. Wow! Thank you kaayo nami. Isa kilo nga Milo. Another one kilo sang Milo. And then, may siya free. And may siya free. And may ara pa siya free nga Maggi. Maggi Magic Chicken. So, ayan guys. Meron tayo ditong dalawang kilong Milo. So, this one, one kilo. Another one kilo. Okay? So, wala akong kalalagyan nito.
Hmm, dala dres ko tiyan.
And yung gagawin ko is, ito may scoop ako. Meron tayo ditong tumbler, as you can see, yung nag-unboxing me. So, din tayo ditong coffee. I know, it's a Milo. Meron tayo ditong Milo. Lah, ang iro. Totoy. Napay sobra, tinunga. Hmm, karon atong usagi, gisiya. Ay, pinker. Arin. So, unsa ni? Assorted, be. So, ito assorted, kaya color white yung ibinigay. Ari naman, bag ni Yoyo Wency. La. Tadaan! This is mine. So cute, small size. Di siya brief, ha? Ano ni siya? Tawa! <laughs> Cute kay dako kay sa kuan. Tiga banana, oy, kagbuting. Oh, titi titi na. Ngayon lang to dumating, so sinubukan namin na i-lights on.
So, akala ko sira yung dumating, kaya pala lowbat dahil solar and five days before siya dumating. Kaya ngayon, okay na. Meron na kami solar lights.